So, kailan na next ride mo?
Titingin ako.
Saan?
Isip ko, Marinduque o kaya Baguio.
Oh.
Si Gab kasi mamamanhikan sa Baguio eh.
Oh.
So inisip ko yan, Marinduque, Marinduque Loop. Si- Sa Baguio, sa Bontoc.
Sa Bontoc.
Oo.
Oh.
Iniisip ko yung ano, ah, Dumaguete, mga ganun. Ewan ko ano ba yun?
May Marinduque na lang yung nakita mo.
Yung Marinduque, okay din eh.
May Marinduque, okay din. Magsasakay tayo ng ano na pupunta tayo Lucena. Tapos
Sasakay natin yung mga motor sa van.
sa van, tsaka sa pick up.
Oo, hanggang Lucena.
Oh.
Tapos sa Lucena, sakay tayo Roro.
Ilang oras yun?
Sandali lang daw eh.
Malapit lang naman, tawid lang naman, tawid lang.
Pagdating na Roro, pagdating, pagbaba natin sa Port, ewan ko na pangalan ng port. Bababa natin yung mga motor.
Oh.
Mga motor-motor na tayo.
Ah. Ay, di ako lang ang, ah, ay, tangina, gago. May iwan yung mga sasakyan sa ano, sa hotel.
Hindi! Nakasunod lang yung kotse, gago.
Ah. Ay, gago, kunin yung lisensya tsaka comms, parang mas maganda.
Ah, tsaka mga camera.
Diba? Oh, mga ka- gago.
Manghihirap mag-rent tayo ng mga GoPro, mga siyam. Tatlong GoPro kada tao.
<laughs> So, kung gusto, sino kaya pwede pwede ano, no? Sino kaya sasama doon? Si Makoy!
Oo, oh, si Adrian.
Si Adrian!
Si China, game daw.
Sana, game. So, kailangan pa natin si Direk, si Direk.
Oo. Direk, kailangan natin ng director.
Kailangan si Direk.
Si Alvin, kailangan mag-drone.
Ang drone. Tapos si Gab.
Oo, oh, si Peter, pwede sumama si Peter.
Oh, si Peter. Oh, guys, sino bang gusto sumama? Wala na. Planuhin muna natin, tingnan natin budget kung magkano aabot yung lahat. Go, let's go!
Oo.